Hindi lahat ng tao sa paligid mo dapat mong payagan sa buhay mo. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga taong may dalang gulo, inggit o negatibong enerhiya. Minsan sila pa nga ang pinakamalapit sa atin, kaibigan, katrabaho o kapamilya. Hindi dahil kasama sila sa araw-araw, ay nangangahulugang dapat silang manatili sa loob ng ating emosyonal na mundo. May mga taong parang ulap, dumidilim ang araw mo kapag dumadating sila. Bigla kang napapagod kahit wala namang nangyari. Nawawala ang gana mo sa mga simpleng bagay at parang hindi ka na makapag-isip ng maayos. Dito pumapasok ang mahalagang tanong, bakit natin hinahayaan ang mga taong ito na manatili sa ating buhay? Ayon sa Stoic Philosophy, hindi natin hawak ang asal ng ibang tao pero hawak natin kung paano tayo tutugon sa kanila. Hindi natin kontrolado ang bagyo sa labas, pero kaya nating palakasin ang bubong ng ating tahanan. Kaya kung may mga taong laging nagdadala ng gulo at pagod sa'yo, baka panahon na para magtakda ng hangganan. Ang Stoicism ay nagtuturo ng inner peace, kapayapaan na hindi nakadepende sa opinyon ng iba o sa gulo ng paligid. Isa itong paalala na hindi ka palaging obligadong magtiis. Pwede kang pumili ng katahimikan. Pwede kang mamili kung sino ang papapasukin sa iyong mundo. Hindi pagiging masama ang magtakda ng limitasyon. Hindi ito egoismo. Ito ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili, isang desisyong pinoprotektahan ang kalusugan ng iyong isip at damdamin. Ngayong araw, pag-usapan natin ang mga senyales ng mga toxic na tao, hindi para husgahan sila, kundi para matutunan kung paano umiwas sa paulit-ulit na sakit at makapamuhay ng may linaw, direksyon at kapayapaan. Tandaan mo ito. Hindi mo kontrolado ang pagkakaroon nila ng inggit o drama. Pero kontrolado mo kung mananatili ka sa gulo nila o lalakad ka palayo. Sa dulo, ang tunay na kalayaan ay makakamtan natin kapag natuto tayong pumili ng katahimikan kaysa kaguluhan at kapayapaan kaysa koneksyong walang saysay. Number one. Kapag palagi kang pinapalungkot ng mga tao sa paligid mo, hindi normal ang palaging pagod, lungkot at stress, lalo na kung galing ito sa mga taong madalas mong kasama. Minsan hindi mo agad mapapansin, pero may mga tao talagang parang itim na ulap. Saan sila naroon, dumidilim ang paligid. Laging may reklamo, laging may problema, laging may kaaway. Hindi sila naghahanap ng solusyon, gusto lang nilang may madamay sa bigat ng nararamdaman nila. At ang tanong, bakit ikaw ang pinipili nilang damayan sa negativity? Ayon sa Stoic Philosophy, hindi tayo naaapektuhan ng mga pangyayari dahil sa mga ito mismo, kundi dahil sa kung paano natin ito tinatanggap at pinoproseso. Hindi natin kontrolado ang asal nila.
Pero hawak natin kung paano tayo tutugon. Kapag may tao sa buhay mo na palaging negatibo ang usapan, puro reklamo, puro panghihila, pababa, hindi mo na namamalayang ikaw na rin ay nag-iiba. Unti-unti, parang nawawala yung dating sigla mo. Nawawala ang pagiging hopeful. Parang ang bigat-bigat kahit wala ka namang ginagawa at doon ka dapat magising. Bakit ka nagpapatuloy sa koneksyong nagpapalungkot sa'yo? Hindi mo kailangang maging bastos. Hindi mo kailangang magalit, pero kailangan mong magtakda ng limitasyon. Kung paulit-ulit kang nauubos sa presensya ng isang tao, baka panahon na para ikaw naman ang magdesisyon para sa sarili mo. Sa Stoicism, may isang makapangyarihang technique na tinatawag na negative visualization. Isipin mo, ano ang mangyayari kung hindi ka na masyadong maapektuhan ng kanilang mga sinasabi? Paano kung hindi mo nahayaan ang sarili mong lamunin ng kanilang drama? Ang sagot, magiging mas magaan ang mundo mo, mas magiging malinaw ang isipan mo, mas mararamdaman mo ang katahimikan na matagal mo nang hindi nararanasan. Hindi mo kailangang baguhin ang ibang tao dahil hindi mo sila hawak, pero kaya mong protektahan ang sarili mo. At minsan, ang tunay na tapang ay nasa kakayahang lumayo sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo. Hindi mo kailangang tanggapin ang bigat na hindi naman talaga sa'yo galing. Sa halip, piliin mong alagaan ang iyong kalusugan, emosyonal, mental, at espiritual. Dahil hindi lahat ng relasyong pinili mong panatilihin ay karapat-dapat panatilihin. Number two, kapag palaging nagmamagaling at hindi marunong makinig, may kilala ka bang ganyan? Yung laging siya ang tama. Yung sa bawat usapan, palaging may sagot pero bihirang makinig. Ito ang isa sa pinaka nakakapagod na uri ng tao. Yung palaging gustong magmukhang matalino pero hindi marunong makinig. Sa ganitong klaseng tao, hindi mahalaga kung tama ka dahil ang mahalaga sa kanila, sila lang ang pwedeng tama. Walang espasyo para sa opinyon ng iba. Hindi sila tumatanggap ng payo lalo na kung hindi ito galing sa kanila. At sa bawat pakikipag-usap sa kanila, parang palaging may kompetisyon, hindi koneksyon. Sa Stoic philosophy, malinaw ang turo. Ang tunay na matalino ay laging bukas sa pagkatuto. Ayon kay Epictetus, it is impossible for a man to learn what he thinks he already knows. Hindi kahinaan ang makinig. Hindi kahihiyan ang tumanggap ng pagkakamali. Sa katunayan, ang pagiging bukas ang unang hakbang sa tunay na katalinuhan. Kaya kapag may taong palaging sarado ang isip at hindi marunong tumanggap ng pananaw ng iba, Huwag mong sayangin ang lakas mo sa pagpilit. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa taong hindi handang makinig. Minsan, ang pinakatamang tugon ay hindi argumento kundi katahimikan. At minsan, ang pinakamalalim na karunungan ay nasa kakayahang pumili kung sino lang ang karapat-dapat sa iyong salita at enerhiya. Gamitin mo ang apat na virtues ng Stoicism sa pakikisalamuha sa kanila. Una, wisdom. Alamin kung kailan ka dapat magsalita at kailan mas mabuting manahimik. Pangalawa, courage. Patuloy mong ipahayag ang totoo kahit alam mong hindi nila ito papakinggan. Pangatlo, justice. Igalang mo pa rin sila kahit hindi kayo magkaintindihan. Pang-apat, temperance. Magtakda ng limitasyon. Hindi mo kailangang ubusin ang sarili mo para lang ma-validate ng taong sarado ang isip. Hindi mo hawak ang attitude nila, pero hawak mo ang disiplina mo. At sa Stoicism, ang tunay na kapangyarihan ay ang kakayahang manatiling kalmado kahit sa gitna ng mga taong hindi nakikinig. Kaya sa susunod na may taong laging nagmamagaling, alalahanin mo ito. Hindi mo kailangang makipag-unahan sa taas ng boses. Mas importante ang lalim ng pag-unawa at ang kapayapaan ng iyong loob. Number three. Kapag hindi marunong umako ng pagkakamali at laging may ibang sisi, isa ito sa pinaka nakakapagod na ugali ng isang tao. Laging may ibang may kasalanan, laging may tinuturong iba, at hinding-hindi marunong magsabi ng, "Oo, kasalanan ko yon." Sa bawat pagkakamali may scapegoat sila. Sa bawat problema may ibang dapat sisihin basta huwag lang sila. Sa totoo lang, ang ganitong asal ay hindi lakas ng loob. Ito ay kawalan ng maturity at kakulangan ng accountability. Ang taong hindi marunong tumanggap ng sariling pagkukulang ay paulit-ulit na nauulit ang parehong pagkakamali dahil hindi niya ito inaako, hindi niya ito natututuhan, at hindi niya ito pinapasan. Ayon sa Stoicism, ang unang hakbang sa tunay na paglago ay ang pagtanggap. Pagtanggap na hindi tayo perpekto. Pagtanggap na minsan, tayo rin ang mali. At mula sa pagtanggap na yon, nagkakaroon tayo ng lakas para magbago. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Hindi mo kontrolado ang asal ng iba, pero kaya mong kontrolin ang iyong pananaw, ang iyong pagkatuto, at ang iyong reaksyon. Kapag may taong sa buhay mo na laging may excuse, laging may palusot, at ayaw umamin sa sariling pagkukulang, isipin mong maigi. Gusto mo ba talagang makisama sa taong hindi marunong humarap sa katotohanan? Hindi mo trabaho ang baguhin ang bawat taong takot sa responsibilidad, pero trabaho mong alagaan ang sarili mo, ang iyong peace of mind, ang iyong growth, at ang iyong dignidad. Sa ganitong mga sitwasyon, pwede mong tanungin ang sarili mo.
Ano ang matututuhan ko rito? Anong leksyon ang para sa akin? At kailan ako dapat lumayo para hindi ako mahila pa ibaba? Ang Stoicism ay hindi nagtuturo ng pagtakas sa tao, kundi ng malalim na pag-unawa kung kailan sapat na at kung kailan tama ng bitawan. Kung ang isang tao ay patuloy na isinisisi ang lahat sa iba, walang pag-unlad. At kung lagi ka nilang isinasama sa drama ng pagkakaila, walang kapayapaan. Kaya piliin mong lumayo, hindi dahil masama sila, kundi dahil pinipili mong protektahan ang sarili mo. At yon ay isa sa pinakamatinong desisyong maaari mong gawin para sa iyong personal na pag-unlad. Number four, kapag may laging itinatagong motibo, hindi lahat ng nakangiti totoo, hindi lahat ng tumutulong malinis ang layunin, at hindi lahat ng mabait ay kaibigan. May mga tao sa paligid natin na tila laging may hidden agenda. Hindi sila diretso kung magsalita, hindi rin buo kung magmahal. Sa likod ng kanilang kilos, may iniisip silang para sa sarili nilang kapakinabangan. Makikita mo yan sa mga taong laging may alok, laging may favor, laging may pakisuyo. Pero sa bawat kilos nila parang may hinihintay na kapalit. Hindi nila sinasabi ng diretso, pero ramdam mong ginagamit ka lang nila sa tahimik na paraan. Ang tawag dito sa Stoicism, manipulation through illusion. At para sa mga Stoic, ang panlilinlang ay isa sa pinakamalalalim na panganib dahil sumisira ito hindi lang ng tiwala, kundi pati ng kapayapaan ng isipan. Sabi nga ni Seneca, "The first step to wisdom is knowing who not to trust." Hindi ito tungkol sa pagiging mapaghinala. Ito ay tungkol sa pagiging mapanuri. Dahil sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang virtue, ang discernment, ang kakayahang kumilala ng katotohanan, kahit anong ganda ng pagkakapresenta ng kasinungalingan. Kung may tao sa buhay mo na palaging may hinihintay na return of favor sa bawat kabaitan, kung may taong parang laging may layuning ilagay ka sa utang na loob, o kung minsan parang pinapautang ka ng emosyon para ikaw naman ang kontrolin nila sa dulo, mag-ingat. Hindi mo kailangang magalit, hindi mo kailangang lumaban, pero kailangan mong magtakda ng hangganan. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa tukso ng madaling pabor o ng magagandang salita. Ang Stoic ay marunong magsabi ng una, "Salamat, pero hindi ako komportable." Pangalawa, "Oo, pero hanggang dito lang." Pangatlo, "Huwag muna ngayon." Kapag malinaw ang boundaries mo, mas lumalalim ang respeto mo sa sarili.
At kapag hindi mo tinanggap ang mga alok na may halong intensyon, mas pinapalaya mo ang sarili mo mula sa guilt, pressure at stress. Tandaan mo, hindi lahat ng kislap ay ginto. Hindi lahat ng tulong ay dalisay. At hindi mo tungkulin na pagbigyan ng mga taong malinaw na ginagamit ka sa ngalan ng utang na loob. Mas pinipili ng Stoic ang mahirap na katotohanan kaysa sa komportableng kasinungalingan. Mas mahalaga ang katahimikan ng loob kaysa sa pabor na may kapalit, at mas makapangyarihan ang pagtanggi na may dignidad kaysa sa pagtanggap na may kapalit na pagkalugmok. Number five. Kapag wala sila sa panahon ng paghihirap, madaling maging kaibigan kapag masaya ang lahat. Madaling magsabing, nandito lang ako kapag walang problema. Pero sa mga sandaling wasak ka na, pagod ka na, at tila wala kang matakbuhan, sino ang nananatili? Kung may mga tao sa paligid mo na biglang nawala noong kailangan mo sila, kung hindi man lang sila nagparamdam, nagtanong, o nag-abot ng kahit kaunting suporta, malinaw ang mensahe, hindi ka nila tunay na pinapahalagahan. Sabi sa Stoic Philosophy, ang mga tunay na ugnayan ay hindi dapat nakasandal sa pabor, kasiyahan, o convenience lang. Ayon kay Marcus Aurelius, human beings are made for each other. Teach them or bear with them. Hindi tayo nilikha para mabuhay mag-isa. Kailangan natin ang isa't isa hindi lang sa tagumpay, kundi lalo na sa kahinaan. Ang mga Stoic ay hindi cold o manhid gaya ng iniisip ng iba. Sa katunayan, may lalim ang kanilang pagkaunawa sa koneksyon ng tao sa kapwa. Kaya kung ang mga tao sa buhay mo ay laging present kapag masaya, pero nawawala kapag mahirap, baka hindi mo kasama ang mga dapat mong kasama. Hindi mo kailangang mamalimos ng atensyon. Hindi mo kailangang magmakaawa para tulungan ka. Ang tunay na malasakit ay kusang dumarating, hindi hinihingi. Minsan, ang pagiging matalino ay hindi lang nasusukat sa kung paano tayo tumatayo mag-isa, kundi sa kung paano natin pinipiling lumayo sa mga ugnayang walang laman, walang tibay at walang pakialam. Kung may mga taong laging wala tuwing ikaw ay may pinagdaraanan, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba ang klaseng taong gusto mong isama sa iyong pag-unlad? O isa ba sila sa mga dahilan kung bakit ka paulit-ulit na nasasaktan? Hindi mo sila kailangang siraan, hindi mo kailangang magalit, pero maaari mong piliin na magtakda ng limitasyon. Ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa pagtitiis, ito rin ay tungkol sa pagpili. Pagpili ng kapayapaan kaysa gulo, pagpili ng mga taong totoo kaysa sa mga taong pakitang tao. Sa dulo, tandaan mo ito. Hindi mo hawak kung sino ang tutulong sa'yo, pero hawak mo kung sino ang papayagan mong manatili sa buhay mo. At kung kailangan mong maglakad mag-isa para sa katahimikan mo, lakad ka. Dahil minsan ang pag-iisa ay hindi pagkalugmok. Ito ay pagtatanggol sa sarili.
Number six, kapag laging may kasamang drama. May kilala ka bang ganito? Lagi silang may issue, laging may kaaway, laging may kwentong may kaaway at siya ang bida. At kahit tahimik ka, kahit wala ka namang ginagawa, ikaw pa rin ang nadadamay sa gulo. Ito ang uri ng toxicity na hindi agad halata, pero sobrang nakakapagod. Ang mga taong ito ay parang may adiksyon sa kaguluhan. Kapag walang problema, gagawa sila ng problema. Kapag walang ingay, mag-iimbento sila ng issue. At madalas hindi para lutasin kundi para kontrolin ang sitwasyon, ang emosyon ng iba, at ang atensyon ng lahat. Sa Stoic Philosophy, isa sa mga pinakamahalagang prinsipyo ay ang inner peace, ang katahimikan ng loob, kahit may kaguluhan sa labas. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you but how you react to it that matters." Hindi mo kontrolado ang drama ng iba, pero kontrolado mo kung sasali ka ba o hindi. Kapag pinilit mong lutasin ang bawat gulo na hindi mo naman ginawa, ikaw ang nauubos. Kapag sinubukan mong patunayan ang sarili mo sa mga taong gumagawa lang ng eksena, ikaw ang nawawala sa sarili mo. Ang Stoic ay hindi takot sa conflict, pero alam niya kung alin ang hindi na dapat pinatulan. Kung may taong laging nagpapakalat ng tensyon, chismis o eksena, di mo kailangan makipagsabayan, di mo kailangan magpaliwanag, di mo kailangang mag-react sa bawat provocation. Minsan, ang pinakamatibay na tugon ay ang hindi pagtugon. Magtakda ka ng malinaw na boundaries. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ko kailangan to, at kung kailangan mong iwasan sila para sa kapayapaan mo, gawin mo at huwag kang mag-sorry para doon. Hindi mo tungkuling linisin ang kalat ng ibang tao. Responsibilidad mo ang sarili mong mental at emotional health. Kaya kung nakapalibot ka sa drama, alalahanin mo ito. Ang Stoic ay pinipiling manahimik sa ingay, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kalakasan ng loob. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang desisyon mong pumili ng katahimikan dahil minsan ang pag-iwas sa gulo ay hindi pagtakas, kundi tagumpay. Number seven. Kapag ugali na nilang mangutya o manlait, hindi lahat ng biro ay biro at hindi lahat ng pabiro lang ay walang intensyon. Kung may mga tao sa buhay mo na tila normal lang sa kanila ang manlait, mangutya, o magpahiya ng iba sa harap ng maraming tao, kahit pa kunwari ay nakakatawa, mag-ingat ka. Ang ganitong klase ng ugali ay hindi lang basta kakulitan. Ito ay anyo ng emotional aggression na binabalot sa nakangiting mukha. Minsan sinasabi nila, joke lang yon, pero bakit parang hindi nakakatuwa? Bakit parang ikaw lang ang hindi natatawa? Bakit pagkatapos ng biro, may bigat sa dibdib mo at kirot sa pride mo? Ang totoo niyan, maraming toxic na tao ang gumagamit ng pangiinsulto para itaas ang sarili nilang ego. Masaya silang makita kang na-offend, pakiramdam nila sila ang bida kapag ikaw ang napahiya. At sa kanilang mundo, mas importante ang katawa-tawa kaysa sa paggalang. Ayon sa Stoic Philosophy, bawat tao ay may dignidad at obligasyon nating tratuhin ang isa't isa ng may paggalang, kahit na hindi natin sila gusto o kahit pa hindi sila maganda ang ugali. Sabi ni Epictetus, "You should not return insults, not even to those who insult you." Ang tunay na malakas hindi pumapatol. Ang tunay na may wisdom hindi nagpapadala. At ang tunay na Stoic, pinipili ang respeto kahit hindi niya ito natatanggap pabalik. Hindi ibig sabihin na hayaan mo na lang silang manakit. Ibig sabihin piliin mong lumayo, magtakda ng hangganan, at huwag magpakain sa bitag ng emosyon na gusto nilang painitin. Kung may mga taong laging ginagamit ang kahinaan ng iba bilang punchline, hindi mo kailangang sumama sa tawanan. Kung laging ikaw ang puntirya ng pang-aasar, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi ka boring kapag ayaw mong makisabay sa pangungutya. Hindi ka mahina kapag pinili mong manahimik kaysa gumanti. Mas malakas ka dahil pinili mong igalang ang sarili mo at hindi bumaba sa antas nila. Ang Stoicism ay nagtuturo ng self-control, respect, at emotional freedom. At isa sa mga pinakamalalim na anyo nito ay ang kakayahang umiwas sa drama, sa insulto at sa gulo kahit kaya mo namang lumaban. Number eight. Kapag wala sila ni katiting na malasakit, isa sa pinakamasakit na uri ng toxicity ay hindi yung sigawan, hindi rin yung pakikipagtalo, kundi yung katahimikan ng taong alam mong wala man lang pakialam sa nararamdaman mo kapag nahihirapan ka, kapag may mabigat kang pinagdaraanan, at ang taong inaasahan mong damayan ka ay walang nararamdaman, walang ginagawa, at minsan pa nga'y ikaw pa ang sinisisi. Yan ang isang malinaw na palatandaan ng kawalan ng empatiya. Ang taong walang malasakit ay hindi lang basta malamig. Madalas, sila ay sarili lang ang iniisip, hindi sila marunong makiramay, at hindi rin nila kayang makita ang bigat ng pinapasan mo dahil para sa kanila, basta okay sila, ayos na ang mundo. Sa Stoic philosophy, hindi lang disiplina ang mahalaga, malasakit din. Sabi ni Marcus Aurelius, "We are made for cooperation. Like the feet, the hands, the eyelids, people must help one another." Ang pagkatao ay nasusukat sa kakayahang umunawa, hindi sa galing magsalita. At ang tunay na lakas ay makikita sa mga panahong kaya mong damayan ang iba kahit ikaw man ay may pinagdadaanan. Kung ang mga taong kasama mo ay hindi marunong magpakita ng malasakit, kung hindi nila kayang ilagay ang sarili nila sa kalagayan mo, at kung ginagawa pa nilang biro ang mga seryosong pinagdadaanan mo, hindi mo kailangan manatili sa ganitong relasyon.
Hindi ka marupok kapag naghahanap ka ng kaunting damay. Hindi ka mahina kung gusto mong maramdaman na may nakakaintindi sa'yo. Ang totoo niyan, tao ka lang at bilang tao, karapatan mong makaramdam at makasama ang may malasakit. Ang Stoic ay hindi bato, hindi ito pagtitiis na parang robot. Ang Stoic ay may puso pero marunong pumili kung sino ang karapat-dapat doon. Kaya kung may mga tao sa paligid mo na walang empatya, na hindi kayang makiramay o walang pakialam kahit masaktan ka, huwag kang magdalawang isip na magtakda ng distansya. Hindi lahat ng relasyon ay kailangang ipaglaban, lalo na kung ang kapalit ay ang kapayapaan ng isip at ang dignidad mo bilang tao. Sa dulo, ito ang aral. Hindi mo makokontrol ang kakulangan nila sa malasakit, pero kontrolado mo kung saan ka maglalagay ng sarili mo. At kung ang puwang sa puso nila ay hindi para sa'yo, matuto kang humakbang palayo at hanapin ang mga taong marunong rumespeto, umunawa at magmahal. Number nine. Kapag palaging hindi sila nagsasabi ng totoo, ang kasinungalingan ay parang usok, hindi mo man makita agad, unti-unti nitong nilalason ang tiwala, respeto at kapayapaan sa paligid. Kung palagi kang napapalibutan ng mga taong hindi nagsasabi ng totoo, malaki man o maliit, sinasadya man o hindi, ang buhay mo ay magiging puno ng kalituhan, pagdududa at pagkasira ng relasyon. Sa Stoicism, ang katotohanan at integridad ang pundasyon ng tunay na lakas ng loob. Sabi ni Epictetus, "If you tell the truth, you don't have to remember anything." Ang taong Stoic ay hindi takot harapin ang katotohanan kahit ito'y mahirap o masakit. Pinipili niyang magsalita ng tapat bilang isang pagpapakita ng respeto sa sarili at sa iba. Hindi ito tungkol sa pagiging matapang para lang sa ibang tao, kundi pagiging matapat sa sarili. Kapag pinili mong maniwala sa kasinungalingan ng iba, hindi ka lang niloloko nila, niloloko mo rin ang sarili mo, nilalabag mo ang kapayapaan ng isip mo. Kaya kapag palibhasay, napapalibutan ka ng mga taong madalas magsinungaling, ito ay hudyat para magtakda ka ng malinaw na mga hangganan. Hindi mo kailangang tiisin ang panlilinlang o pagkukunwari. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong walang respeto sa katotohanan. Ang buhay na puno ng integridad ay magdadala ng kaliwanagan, katahimikan at kagalakan sa puso. Hindi mo makokontrol ang kasinungalingan ng iba, pero kontrolado mo ang paraan ng iyong pagharap dito. Piliin mong panindigan ang katotohanan kahit kailan, kahit saan. Sa ganitong paraan, pinoprotektahan mo hindi lang ang sarili mo, kundi pati ang iyong dignidad at kapayapaan ng isip.
Number ten. Kapag paulit-ulit kang pinapahirapan o inaabuso, isa ito sa pinakamalungkot at pinakamabigat na tanda ng toxicity. Ang paulit-ulit na pang-aabuso, pisikal, emosyonal o mental. Hindi lang ito simpleng sakit sa salita o kilos. Ito ay sugat sa kaluluwa. Isang pag-wasak sa iyong dignidad at pagkatao. Kapag nararanasan mo ito, hindi ka nag-iisa at higit sa lahat, hindi mo kailangang tiisin. Ang mga toxic na tao ay walang pakundangan. Ginagamit nila ang iyong kahinaan para kontrolin ka. Binababa nila ang iyong halaga at binabago ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo. Ngunit sa Stoicism, may isa tayong mahalagang alituntunin. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi opsyon. Ito ay kinakailangan, sabi ni Seneca. It is not the man who has too little, but the man who craves more, that is poor. Ang tunay na kahirapan ay ang kawalang pagpapahalaga sa sarili. Hindi mo kayang baguhin ang iba, pero kontrolado mo kung paano mo haharapin ang sitwasyon. Ang pagiging stoic ay hindi nangangahulugang kailangan mong tiisin ang lahat ng sakit sa ngalan ng pagtanggap o pagiging makatarungan. Ito ay tungkol sa pag-ibig sa sarili, sa pagtatakda ng malinaw na boundaries, at sa pagpili ng kapayapaan ng isip. Kung patuloy kang pinapahirapan at inaabuso sa salita, kilos o damdamin, ito ang senyales na kailangan mong kumilos, magtakda ng hangganan, magbigay ng distansya, at kung kinakailangan lumayo. Ang pagpapahalaga sa sarili ay ang unang hakbang tungo sa kalayaan at tunay na kapayapaan. Ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na ang respeto sa ating sarili ay hindi pwedeng isuko kahit kailan. Hindi tayo dapat matakot putulin ang mga ugnayan na sumisira sa ating katauhan. Kaya't kung ikaw ay nasa ganitong kalagayan, tandaan, hindi mo kailangang magtiis. Karapat dapat kang mahalin, respetuhin, at pangalagaan una sa lahat ng tao ang iyong sarili. Ngayon na alam mo na ang mga sampung malinaw na palatandaan ng mga toxic na tao sa iyong paligid, nais kong ipaalala sa iyo na ang Stoic na pilosopiya ay higit pa sa pagiging matatag sa gitna ng pagsubok. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong inner peace at mental na kalusugan. Sabi ng mga Stoics, ikaw ang may ganap na kapangyarihan na magtakda ng hangganan at pumili kung sino ang papasukin mo sa iyong buhay. Walang ibang makakapagdesisyon para sa iyo. Hindi mo kailangang tiisin ang mga relasyon na paulit-ulit na nagdudulot ng stress, sakit at pagkabigo. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ikaw.
Ikaw ang may karapatang pumili ng mga taong tunay na nagmamahal, sumusuporta at nagpapalakas sa iyo. Minsan mahirap tanggapin na may mga tao sa paligid natin na hindi nakakatulong sa ating paglago kundi nagpapabigat lang ng ating dalahin. Ngunit tandaan, ayon sa Stoicism, hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, ngunit kontrolado mo ang iyong mga tugon sa kanila. Huwag mong hayaang ang mga toxic na tao ang magdikta ng emosyonal na kalagayan mo o ang tono ng iyong buhay. Ngayong nalaman mo na ang mga palatandaan ng toxic na ugali, dumaan tayo sa isang mahalagang hakbang, ang pagmumuni-muni. Maglaan ka ng oras para suriin ang iyong mga relasyon at tanungin ang sarili. Nakakatulong ba ang mga taong ito sa aking personal na kaligayahan at pag-unlad o sila ay nagiging sanhi ng stress at kalituhan? Kung mararamdaman mong may ilan na hindi nakakatulong, walang masama sa paggawa ng desisyon na magtakda ng boundaries at umiwas sa kanila. Hindi mo kailangang tiisin ang mga relasyon na nagpapadilim sa iyong inner peace. Tandaan mo, ikaw ang may hawak ng iyong kaligayahan at kapayapaan. Walang tao o sitwasyon ang makakakuha nito mula sa iyo, maliban na lang kung papayagan mo. Ang mga Stoics ay nagtuturo na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa mga nangyayari sa paligid mo, kundi sa kung paano mo tinatanggap at pinapalakas ang iyong sarili. Kaya ituloy mo lang ang pagiging matatag, magtakda ng malinaw na hangganan, at huwag kalimutang pahalagahan ang iyong sarili. Ang buhay ay magiging mas magaan at mas makulay kapag napapaligiran ka ng mga tamang tao, mga taong nagpapalakas at hindi nagpapabigat sa iyo. Ikaw ang may hawak ng iyong kapayapaan, kaya gawing prioridad ang iyong kaligayahan at mental na kalusugan. Salamat sa panunood. Sana ay nagdala ito ng lakas at kaliwanagan sa iyong paglalakbay. Kung nagustuhan mo ang aral natin ngayon, paki-like naman ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa ating channel para updated ka sa mga susunod na mga videos. Maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi.